Guys, shout out. Nandito tayo guys sa lugar ng Pasig, Manggahan. Magche-check tayo ng unit na Subaru 2012. Hindi nga pala natin kasama yung buyer. Pinagkatiwalaan niya tayo para mag-checking ng kanyang unit. At ito guys, kung may plano din kayo magpa-check sa amin na malayo man kayo at bago nyo bibilhin, gusto nyo pa-check sa amin kay Mr. Pads, so available po tayo guys. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po tayo nakikipagkuntsaba sa seller po. Honest po kami at tapat kami sa mga buyer na nagbayad sa amin para sila ay masatisfy. Katulad po ng unit. At hindi lamang po ito guys na atin pong chine-check. Marami na po tayong unit na chine-check na hindi natin kasama ang buyer. Tayo lang nagche-check at binabato natin sa ang lahat ng info, lahat ng problema, makina, transmission, pintura, wiring, lahat guys ay chine-check natin at pinapabot po natin sa atin pong buyer. At syempre pati papers, tinitingnan din natin kung legit ang papel, tinitingnan din natin kung ito po ay expire na o hindi. So kung may plano po kayo, nandiyan po ating telephone number. Kung di kaya guys, direct kayo mag-PM sa akin pong Facebook page at sasagutin po kayo. At about naman po sa atin pong talent fee, depende po tayo sa location guys. Simula po tayo sa Cabanatuan, Tarlac, hanggang nakakarating po tayo ng Laguna <laughs> at Batangas. Depende po yan sa location ng ating pong payment. So ito guys, no, tinignan po natin ang body po nito, wiring, lahat po, accessories, tinignan po natin ang lahat. So far naman po ay okay naman ang unit nito at papaproban na po natin siya sa atin pong buyer na kanya pong bilhin ang unit nito dahil hindi naman po siya talo at intact naman po ang mga accessories nito, dashboard, makina. So napakaganda po ng unit ito guys. At ito po guys,
Kayo na mag-drive, sir?
At ito guys, kasama natin yung seller po siya. Siya po nagbebenta at i-road test po namin ang unit na ito.